Hi, magandang umaga. Good morning, maayong buntag. Nandito kami ngayon. Maglalakad kami. Bibisitahin namin ang lupa ni Papa at ni Mama.
Kay manghanap kami ng gold. Manghanap kami ng gold. Yan no, yun, yun yung bundok sa Dipalutaw, yung bun- bukid doon, no? Yan. Yan, hunting kami. Manguha kami ng gold. Yan, oh. Yan si Kuya, maghunting kami.
Oo, tag-isa kami ng pamalo.
Oo, kasi baka may ahas. Kasi aakyat kami sa bukid ng ano oh, Mount Malindang.
<laughs> Hindi bukid,
Ah, ano, ano yun? Bantay, mapatiran tag kabayo. Ayan, mag-hiking kami dito oh.
Mula nang namatay si Mama, bihira na lang kaming dadalaw dito sa lugar na ito. Kaya nandito yung mga kapatid ko lahat, kaya naisipan naming mag-surprise visit dito sa aming lupa, dito sa Montela Farm. Alam nyo guys, nung maliliit pa kaming bata, naalala namin na siguro mga grade six to high school, first year high school, second year high school, kasama namin lagi dito si Papa namin. Uh, mamutol kami ng saging. Tapos, ikarga namin, ikarga ni Papa sa karomata kasi meron kaming two wheels na cart. Then we have to ride it together with the bananas na harvest ni Papa. Kasama ko si Lorna, sasakay kami sa taas ng cart. Then we will have to for sale it to the nearest uh, Aurora town na doon ibibinta namin yung banana. Speaking of the two wheels cart, ito po yung uh, meaning cart na pulled by the carabao. Yun yung hinihila ng kalabaw. Doon namin isasakay ang saging. Naalala ko pa, yung papa ko noon, uh, meron kami ditong string beans which is planted beside the small uh, wheel na meron siyang uh, bahay kubo sa taas na kung saan gumagapang yung kalabasa na white na squash. Aray! Na doon kami, meron din kaming linga o sesame seeds planted by my father before. Ang dami naming alaala ni Papa. My dad was very industrious man.
Madaming linga si Papa na tanim at marami ding mga string beans na uh, sa garden niya. Squash, dalawang klase ng squash, and then meron din siyang uh, mga ano oh, mga iba't ibang kamote. Yan. We are bringing sticks para kung may snake, uh, of course, meron kaming pampalo <laughs> whenever there is. It's been a years that we didn't visit this place. Bihira lang kaming pumunta dito. Kasi medyo malayo ito doon sa house ni Mama. So bihira lang kami dito makarating. Uh, long distance walk from my mama's house going here. Kaya bihira lang namin dito madalaw. I still remember before when we were young, uh, we will get uh, banana leaves and then uh, lulutuin namin yung banana leaves, uh, burn it into a fire, then ihalob namin, then we will have to sell it doon sa isdaan ng mga isda doon sa Aurora. Maliliit pa kaming bata. Dahil mara- marami talagang saging si Papa nung araw. Kaya nagulat na lang kami nung pagpunta namin dito, wala na kami makitang saging. Hindi na namin alam kung ano nang nangyari.
Suksok lang nilang yung palo pa Pila pila ka pali ang pali.
Marang di malina lo, oh, gi, gi ano Lord, putol.
Ay, Melina, giputol.
Ayan. So ito yung uh, cooking house ng Cocopra. Kung mag-harvest sila, dito nila kinukook. Yan yung uh, coco house na makita namin dito sa farm ng Montela.
This is my two sisters and their hobbies, and my nephew and my niece, uh, hubby.